Okay mga T H, so dalawang hole ang nakita ko na makita ko sa langit. Yan o. Yan. Sigurado ko alas dose, tatama yan dito, dito sa baba. Ang isa, ang sinag niya kung naka alas tres yata. Oh. Yan. Hmm. Tatlo yan sila. Punta natin din sa yan o. Yan. Tapos dito. Yan mga T H. Yan, papunta yan sa heart. Heart na malaki. Nasa ilalim na, nasa ilalim sa, nasa ilalim na parang cave. Ito is ah, is square box type. Yan, box type yan. Yan o, nilinis ko mga T H. Yan, nilinis ko yan. So hindi ko nagkakamali na may mga mga karagdagang impormasyon dan sa loob. So balik ko, kunin ko na yung lupa na yan. So yan, hang, hanggat sa kaya ko. Okay. Uwi muna ako.